Balitang pambansa ngayon pong Miyerkules. Nagsimula na nga po ang paghahain ng kandidatura para nga sa twenty twenty-five midterm elections. Isa nga po sa mga unang naghain ng kanyang Certificate of Candidacy ang tumatakbo sa re-eleksyon na si Francis Tolentino. Kasama po si Tolentino sa senatorial slate ng pamahalaang Marcos. Naghain din po ng kanyang kandidatura sa pagkasenador si Agri Party List Representative Wilbert Lee sa ilalim po ng Partidong Aksyon Demokratiko. Tatangkain daw ho mga kapatid naman na kumandidato sa pagkasenador ang dati pong tumakbo rin sa pagkapangulo na si Attorney Jose Montemayor. Isa rin po sa mga malalaking umano'y pangalan na naghain po ng kanilang kandidatura sa unang araw ng C O C ay si House Speaker Martin Romualdez sa Leyte. Muli siyang tatakbo bilang First District Congressman para po sa kanyang ikatlong termino.
Samantala mga kapatid, sa party list race naman, muling susubok na makabalik sa Kamara ang Buhay at Bayan Muna party list na parehong natalo noong taong twenty twenty-two. Re-electionist din ang Kabayan, AGAP at A C T C I S party list. Habang gusto namang makakuha ng pwesto ng Ako O F W, Lingap, ang Bumbero ng Pilipinas at Kamanggagawa Party List Groups. Ayon sa COMELEC, isandaan at labimpitong party list group ang unang nagperehistro kahapon.
Naghain din po naman ng Certificate of Candidacy ang ilan po sa mga suki na sa C O C filing at ilang pong first-timer sa pagtakbo. Kasama diyan ang tinaguriang pong perennial filer na si Daniel Magtira. Sumubok din po siyang tumakbo noong pong mga nakaraang halalan. Ngayon po ay gusto naman niyang sumabak daw sa pagkasenador. May ilan ho namang first-timer sa pagtakbo. Kabilang po ang electrician slash karpinterong si Alexander Encarnacion. Maging ang vlogger na si Mark Gamboa ay nais ding tumakbo bilang senador.
Dako naman tayo mga kapatid sa C O C filing para sa mga lokal na posisyon. Naging emosyonal si Senadora Nancy Binay nang maghain ng kandidatura sa pagkaalkalde ng Makati City. Posibleng makatapat niya si Congressman Luis Campos na asawa ng nakababatang kapatid na si uh, o asawa ng nakababata niyang kapatid na si incumbent Makati City Mayor Abby Binay. Sa Cavite naman, naghain na rin ng C O C ang re-electionist na si Governor Jonvic Remulla para sa kanyang huling termino bilang gobernador ng probinsya. Tatakbo ulit para sa kanilang ikalawang termino ang mag-inang Jolo Revilla at Lani Mercado Revilla para maging kinatawan ng first at second District ng Cavite.
Yun.
Naghain na rin ng C O C sina Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte at tatay na si second District Representative El Rey Villafuerte.
O, yan po ang ating binabanggit kanina. Ano po, ha? Dito ho sa mga lugar na ito.
<clears throat> Ibinasura ho naman ng Korte Suprema ang kahilingan na writ of amparo ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque para pigilan ang pag-detain sa kanya ng Kamara. At ayon po sa Supreme Court, hindi akma ang writ of amparo para po kay Roque. Ibinigay lang daw ito sa mga, ito, ito po ibinibigay lamang sa mga taong may banta sa kanilang buhay. Ipinaaresto nga po ng House Quad Committee si Roque dahil sa hindi pagsipot sa mga imbitasyon sa pagdinig po ng Kamara tungkol pa rin po sa Pogo at ilang pang usaping pambayan. Hindi rin siya nakapagsumite ng hinihingi na mga dokumento para makita kung may koneksyon sa Pogo ang paglago ng kanyang kayamanan. Sa kabila po nito'y inobliga pa rin ng S C ang Quadcom na magkomento sa petisyon ni Roque.
Update naman po tayo mga kapatid sa lagay po ng panahon. Tuluyan nang humina ang Bagyong Julian matapos lumabas sa Philippine Area of Responsibility. Huli nga itong namataan sa layong two hundred eighty K P H. Sa kanluran po, hilagang kanluran ng Itbayat, Batanes. Taglay po niya ng lakas ng hanging aabot hanggang sa one hundred sixty-five K P H at bugsong aabot sa two hundred kilometers per hour. Mabagal ang kilos ng bagyo pahilaga, hilagang kanluran. Dahil dyan, signal number one sa Batanes, Babuyan Islands, Hilaga at kanlurang bahagi ng Ilocos Norte at hilagang kanlurang bahagi ng mainland Cagayan.
Habang suspendido ho naman ang klase sa ilang mga lugar sa bansa dahil po sa epekto ng Bagyong Julian. Wala pong pasok sa lahat ng antas sa mga pribado at mapublikong paaralan sa Batanes, sa Uyugang Cagayan at maging sa Calayan, pati rin po sa Abra. Wala din po ngayong klase sa Batac City, sa Currimao at Laoag City, gayon din po sa Bantay. Preschool hanggang high school naman ang wala pong pasok ngayon sa Pangasinan, Binmaley, Calasiao at lungsod ng Dagupan.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.